Masarap pong maligo ngayon sa dagat at gawa ng wala na pong init. Nagaganda ng kulay. At ito na po lahat yung atin pong nahukay kahapon na ubi. At tayo po ngayon ay maglalaga. Ayan po ay masarap din pong laga at isasawsaw laang po sa condense o kaya po asukal. Ari na laang po ang aking ilalaga at putol na po kasi ito at baka po pag hindi po nailuto agad eh baka masira lang. At yung mga buo na lang po yung aming iuwi po sa Mindoro. Ayan po, babalatan na po natin itong ubi. Para po mabilis pong balatan, eh, ari po ihiwa-hiwain ko po. At kung inyo pong mapapansin, eh, puti po yung laman. Eh, ito po ay ubing puti na tawag. Halos pagkaparehas lang po. Ang pinagkaiba lang po nila ay ano, yung kulay po. Kulay po. Ito po ay puti. Pero sa lasa po ay halos magkaparehas sila. Ito po ilalaga ko lang. Kung mapapansin niyo po ay tahimik ngayon. At si Kenken po ay kasama po nina Tito Ninyo, Tito Deo at saka ni Tito Intoy sa nabiling lupa ni Ate ni Bal. Mayroon pa daw po silang gagawin doon. Ari po ay nagustuhan din po ni Milot nung nandito po siya. Kaya po siya nagdala po ng ubi. Pauwi po ng ano, Quezon.
Ano ulam mo, be? Ha?
Ayan po, magmemeryenda po kami ng ubi. Ayan po, nagsasali na po si nanay ng condense. Hintayin lang po natin si Miko. Siya po ay pinabili po ni nanay ng Nestea. Si nanay mo nang magpapamerenda ngayon sa atin. Ayan siya.
Wala nang pera, nagpapamerenda pa.
<laughs> Huwag mong sabihin ay wala kang pera. <laughs> Sa Auntie Day baka gusto niya. Ayan. Merienda po tayo.
Uy, kadaming basong dinala.
Sa likod ko. Tago.
Tatago ka na ka?
Noy, ang dami pang hindi ka kakain.
Ano ito ay baso?
Akin yan.
Ito yung baso to, Nay?
Kain ka ba?
Parang yung asin mo.
Parang, eh!
Ano pa? <laughs> Naparami talaga.
No, sarap.
Condense lang naman sarap.
Masarap daw ito pag ganito eh.
Eh, kaya yun.
Eh? Mamaya maghanap si ano ng condense sa bahay.
Eh.
Ang ano? Ahap.
Doon? Galon? Ito yung isang ano doon.
Sam. Ng pandero mo, Sam?
Ano? Pinto.
Kabut om din. Sabi ang rin, doon.
Dora?
Doren.
Dora? Dora. Ano? May kinakain?
Mahirap po yan.
Sabi kaya may concept daw.
Hindi na.
Masarap daw? Hindi naman. Ang dami suka. Ikaw, suka. Suka. Ako sa agad sa'yo? Sabihin mo na gusto ko sa'yo. Ang gagawa? Dito sa loob. Lagi chicken? Pinalo. Wala nga dyan chicken. Wala dito chicken. Kaya kagat ako ng mantika. Ako din.
Yung sa kanya hindi binawasan tapos kukuha pa dyan.
Ha?
Ayan po, nagmerienda na rin po aking kumare. <laughs> Nakasambot merienda. Ngayon po sina Tito Ninyo, sina Mika, tsaka si Ken, tsaka si Braille ay maliligo po ngayon sa dagat. Ngayon po ay umuulan. Ako po ngayon eh, nakaligo na po ako kanina kaya hindi na po ako maliligo ngayon. Ayan po yung mga bata at nung nalaman nila eh, na maliligo sila ay tuwan-tuwa. Buti ngayon po ay umulan na naman. Nabasa po ang lupa. Kami po pala ngayon ay magkukulong-kulong. Gagamitin po natin ang kulong-kulong ni Tita Iday. Mausok.
Pika, pika.
Ayan po, sasama din daw po si Tita Ago.
Malayo ka na naman, bay.
Saglit lang kami.
Ah, makulong ka na? Makulong ka? Lakad na lang.
Ay, kami po ngayon ay bababa at si Tita Iday po pala ay uuwi na rin. Kaya kami po ngayon ay maglalakad na lang.
Baba, baba, lakad lang tayo.
<laughs> Maglakad na lang. Ayan po si Tita Ago ay naligo na. Anong nalaman na maliligo sila sa dagat ay sumama na rin. <laughs> Masarap pong maligo ngayon sa dagat at gawa ng wala na pong init.
Yung pana ko pala, andun pa yung pana ko.
Papana ka? Bali ngayon ay kukuha pa daw po si Tito Ninyo ng mangga.
Ay!
Indian Mingo para po kami ay merong mamumukbang sa dagat.
Parelis!
Ayan, pang ano, pang sungkit.
Uy, mal! Baba!
Madulas mo ha.
Ito may mangga. Kasi sira.
Babol.
Sige.
Ayan po, may nalaglag na po. Mamaya nyo na kunin na! Tabi! Uy! <laughs>
Ay, bakla!
Braille, kuha ka na ng ano, lalagyan. Ito yan po yung nakuha ni Tito Ninyong Indian.
Yan, kapit lang yata yan.
Ah, aray, kunin ko yung isa. Medyo maribal na.
Ilan na yan?
Kulang are.
Tama na yata yan.
Oo, sige, tama na.
Ilang klase yan?
Kulang pa yan.
Okay, na.
Sige!
Lalelo.
Oh.
Kulang eh, hindi maabot.
<laughs> Walang sa lakas. Laksan mong konti.
Three!
<laughs> Tama na nga yan.
Tagga.
Baka mahulog ka pa dyan.
Alis ka dyan, Bray.
Brian, alis dyan. Baka maano yung ano.
Baka magawak sa pinakang dulo.
1, 2, 3.
Yo, galing ah. <laughs>
Yun lang.
Si Tito Ninyo kumuha pa rin po ng Indian at kulang pa po ere sa aming Indian.
Yan, Tito Ninyo. Dami. Ay, bubble!
Pulot.
Dami. Dami. Daming manggi.
Tayo.
Basa, basa, basa din. Uy!
Dandahan.
Parang lumabas.
Pwede na yan, pwede na yan.
Kawawa naman. May dala.
Masarap ang Indian.
Bala ka dyan?
Hinog na.
Kawawa naman yung baby. Wawa. Wawa naman yung baby. Maligo ka ulit.
Tuwan-tuwa ang kinkin. <laughs> Maliligo lang ang dagat eh.
Tulungan niyo lang.
Ayan po, nandito na po kami sa karsada. Kami tatawid na. At ayan po, tinutulak po ni na Tito Ninyo yung bangka po na malaki. Yan po ang bangka ng BFAR. Ayan po eh sa ano, sa kwan po ni na Tito Ninyo, sa grupo po nila. Bali dalawa po ito. Yung isa po ino-operate na po. Okay na po yun. <clears throat> Malaki po aring bangka na ito. At yung isa naman po, ayan na po. Nandun na po sa dagat. Yan po ay ano, minsan po pagka sina Tito Ninyo eh hindi po nakakalaot sa maliit na bangka. Ayan po yung ini-extrahan po nila.
Hindi ka maliligo?
Ako po pala ay maliligo din at ako'y naiinggit. <laughs> Layo, layo.
Laligo ka din, ma? Hi, guys!
Kaya nandyan.
Ma!
Ano ka?
Ang kulit!
Kami po ay uuwi na po ngayon at mukhang ano, bubuhos ng malakas na ulan uli.
Ito po, malakas po ng ano doon. Lakas po ng ulan banda doon.
Pero pag naiulan na yan mamaya, maliwanag na uli.
Saka ito, oh.
Naka-stop yata.
Ayan, oh. Yan, nangitim.
Wag na!
Lakas na yung galaw ng ano, hangin.
Luludin ka ng tubig!
So, parang ano na nga doon, oh. Nangitim na doon, oh. Binubuhos niya na doon, oh. Sa banda doon.
Parang ano na, ayan na oh. Tara na. Ayun na oh, maano na yung ulan. Papunta na dito.
At saka mapapansin mo pag halimbawa yung alon ganyan. Di ba kalmadang kalmada? Tapos yung parang bagsak ng alon medyo malalaki. O ganyan, oh, ang laki. Masama talagang panahon niyang ganyan. Ganyan. Ay, oh, ito, yun, oh. Tingnan mo doon, oh.
Ang dami nga talagang alam mga mangingisda sa laot, ano. Dapat yan talaga.
Dati nung wala pang ano, nung wala pang windy, ito ang pinagtitinginan namin. Yan yung bagsak ng alon. Kaya noon, naabutan kami talaga sa laot. Ganyan, madilim, wala na, walang maka. Yung gamit namin, hindi pa ganyan, hindi pa underwater, wala pang underwater. Yung Aladdin, Coleman, ganon, tawag dito sa amin, parol. Namamatay yun. Mamaya, andyan, yung barko, andyan na lang, oh, kung wala kang flashlight baon, ah.
O kasi, kailangan mo ipansin din doon, mga posporo lang dahil pagka lighter, hindi sasama.
Kumikidlat doon.
Ha?
Yun, oh. Doon, oh.
Dito yung wind.
Parang may tornado pa nga doon sa dulo, oh. Oh.
Parang may tornado dun sa dulo. Kami po ay uuwi na.
O, katatapos lang pong umulan. Maliwanag na naman yung araw. Bali ngayon ang oras po ay alas 5 ng hapon. Ayan po. Tuwan-tuwa na yung aking mga halaman. Sila'y nadiligan ng marami-rami. Mga dami naman pong bulaklak aring aking anong tawag, anong pangalan nito? Kalimutan ko na. Bahala na kayo. <laughs> Ay, kagaganda ng kulay. Ayan po yung aking sampagita. Ayan po yung aking pandakaki. At dahil po medyo matagal na pong hindi masyadong nakakaulan, sobrang tirik po. Dito banda po ay sobrang tirik po ng araw pagkahapon na. Kaya ang nangyari po dito sa aking pandakaki, ayan, parang nagkulay brown po yung pinakang taas po niya. Pero po, pag po ito, magpapalit na rin po siya ng dahon ito. Sigurado gaganda na naman to. Ayan po ay mataas na.
Eh, ang galing kay Mika. Hindi.
Ayan po yung aking papaya ay medyo malapit na po. Medyo madilaw-dilaw na po yung bunga ng ating papaya. Payat nga lang po siya. Gawa ng matagal na hindi nakaulan. Ayan po ang aking kalamansi at medyo sumigla-sigla na naman po siya. At tayan po ang dami ng bunga na maliliit.
Ang tagal mo, oh.
Akala ko po ito ay mamamatay. Nung nakatikim po ng ulan, ayan, sumigla na naman po siya. Ganyan pala ang po kaliliit yung bunga ng ating kalamansi. Ayan. Doon po sa taas ay sobrang dami na pong bunga.
Matik na. Ito po. Ito pa. Ma, ito pa, ito pa.
Pa si Kinkin ay bagong ligo. Aba, hindi nagsuklay.
Na.
Kaya magsuklay.
<laughs>
Kanina po eh, medyo makulimlim na po. Pero nung nakaulan na po eh, ayan, medyo lumalabas na naman po yung araw.
Niloloko ba ako? Niloloko ba ako?
<laughs> At dito naman po sa likod ng bahay po namin ay marami na rin pong bunga ng siniguelas. Yan po ay hilaw pa lang, hilaw pa naman po iyan. Pero sobrang dami ng bunga niya. Kasi sigla ng mga puno. Dini po ay maluwag po yung paglalaruan po ng mga bata. Tuwing pong August ang pagbunga niyan ay grabe pong dami po ang pag nagbubunga iyan. Marami na rin pong mga bulaklak. Doon po pala ay medyo ano, mataas lang, hindi po natin abot. Meron pong bunga. <laughs> Ay pwede na sana.
Pero napuputol.
Kaso ano, mataas. Baka inyong tito ninyo. Parang ano, pormang-porma.
Tapos ko lang kumain eh. Pati yung tinga ko, videohan mo.
<laughs>
Pati ako din. Ay, dalawa!
Ba't kanina, ano, malamig. Ngayon mainit na.
Kaya ang sabi ko sa iyo, pag ano, huwag kang
Tanggalin ko na ito.
tanggalin mo.
Panglamig to.
Para namang pang snow yung ano mo eh, jacket mo eh. Para kang pupunta ng Amerika.
Galing nga to sa ano. Bigay nga to ng kapatid niya. Binigay lang to sa akin.
Sobrang kapal ano. <laughs>
Ay,
Ba't mo inaaway kanina?
Pinapatawag ko po yung dalawa, si James at saka si Brian.
Ikaw inaaway.
Pumasok na daw sa loob.
Wala naman lang bunga.
Meron ako, merong isa. Yan pong punong iyan ay matanda pa kay Miko.